So, what is up guys? Ano ba tawag dito? Hindi naman ito good evening, no? Kasi hindi ito live. Recorded out up pala to. So guys, ito na yung galing tayo, di ba, sa endurance nung nakaraang weekend, no? So, magda-damage assessment po tayo sa ating motor, no? Kung ano yung may pumalya ba or kung ano-ano pang mga nasira sa ating paglalakbay sa ating 850 kilometer endurance challenge, no? So, sige na. Una, ang battery ko po ay nag-discharge na at mahirap nang mag-recharge, no, ng normal na pagcha-charge ng pagta-travel sa ating motor. Sa kadahilanan po, ito po ay stock pa rin po yung ating battery. At yung odo po ng motor natin is 15,000 kilometers kapin. 15,000 plus, no, nung ating sinabak siya sa 850 kilometer challenge. So yun guys, mahirap na siyang mag-charge, lalong-lalo na na-drain siya nung nagka-MDL tayo na walang delay. Yun talaga yung dahilan kung bakit siya nag-drain talaga lahat. Kasi inalay natin yung battery natin doon sa ating paglalakbay sa may Talakag, napakadilim at napakamaulan. So wala tayong choice kung hindi gamitin talaga yung battery natin para magumana yung mini driving light natin, no? So yan sa background, yan po yung mini driving light natin na para sa akin ay napaka useful, no? Kaso lang medyo pag nagbanking ka, magiging vertical yung parang linya niya na coverage ng kuwan, no? So parang mawawala ng vision yung sa kung saan ka papunta. Okay, ganyan. Bababa siya, di ba? So pag nagbanking ka, medyo disadvantage talaga. So number 2, yung carburetor natin, carburetor, no? Yung Lazada Racing po natin na 30 mm, China made, no brand na China made rin na carburetor natin, yung tag 800 pesos lang sa Lazada po, PWK flat side 30 mm carburetor. So sa kasamaang palad po is natapos na rin yung buhay niya kasi may leak na siya sa ibaba ng tangke ng reservoir ng ating carburetor, no? So yun, nahirapan at nasira yung fuel consumption natin sa ating paglalakbay doon sa 850 kilometers. Pero gayon pa man, i-compute pa rin natin mamaya kung ilan at magkano yung nagastos natin o ilang litro yung nagastos natin sa ating paglalakbay sa endurance challenge natin.
So, as of now guys, yang nakikita nyo is Pitch Bike 30 mm flat side carburetor na po yan. Binili ko po dito sa local shop nila talaga na Pitch Bike. Well known naman yata yan na brand na Philippine made talaga yan. Philippine company talaga yan, Pitch Bike. So, sa halagang 1,800, no? So, bali times 2 nung binili ko nung Lazada Racing. Sa tingin ko naman is matibay talaga siya. Okay? Number 3, yung lever guard po natin. Yung lever guard po natin sa sobrang basa po, yung bolt na nakapaloob po sa kanya para doon idugtong yung mga lever guard is natanggal. Natanggal po siya. So bale kaya po nagbalik po tayo ng stock na lever guard, yung bilog lang kasi para hindi malaglag. No? Kasi pag nabasa siya, yung stoppers niya sa loob is bumibigay at bumababa na siya. Okay, so sa huling part ng ating pag-assess, no, is yung fuel consumption po natin. So ang fuel consumption po ng 850 kilometers po ay nakabili po ako ng kabuuhan ng 30 liters and 30.22 liters po sa lahat ng journey natin. So nagpa-full tank ako bago umalis, nag-jump off, at saka nagpa-full tank din ako pagdating ko sa finish line. Yun. So 30.22 liters po. So kung computein po natin yan, tingnan natin sa calculator natin, 850 divided by 30.22. Oh. Ang konsumo po natin ay, ito na, 28.12 kilometers per liter po. Yes, 28.12 kilometers per liter. So, para sa 250cc po, ito po ay napaka takaw na po. Kasi itong 28 po, sa totoo lang, is pang 400cc na po ito na konsumo. No? So, ganyan talaga pag carburetor yung motor natin. Wala tayong magawa dyan. Pero, sa kung naman, positive side is maganda at madaling i-maintain yung carburetor. At nasa kamay mo ang pagtotono. Okay? So, yun lang guys. So, I hope nag-enjoy po kayo sa ating previous content, yung pag cover ko ng ating endurance challenge. So, na-success talaga siya. At maraming maraming salamat sa lahat ng nag-comment ng positive, no? Dahil inspirasyon po ko kayo para gumawa pa ng mga kung ano-anong video na related sa ating pagmumotor. Okay? So, dito lang magtatapos guys. So, ride safe sa lahat. Thank you again and see you again sa next vlog. Bye-bye. Peace out.